Guys, oh, 3 oras na ako dito. Kailangan ko nang umuwi para magluluto naman. Mahigit ng alas 10, guys. Kaya tayo ay mag-uutay-utay na. At dito tayo dadaan. Habang daan, habang pauwi ako guys, wag niyo muna akong iwanan. Tayo magkukwentuhan muna. At sabay-sabay tayong makarating doon sa pinakababa nitong aking dadaanan. Ayan. Pasensya lang sa ating camera dahil medyo malikot. Dahil hawak ko lang ang aking camera, ang aking cellphone. Dahil wala tayong ginagamit na katulad ng ginagamit ng iba na may hawak-hawak sila. Kami ito, talagang hawak lang ng aming kamay ang aming cellphone kapag kami nagbibideo. Kaya medyo malikot. Ayan. Habang daan, ito tagod to rin ito, ito pababa ito guys. Ang kagandahan lang dito ay ano, wala siyang damo. Wala siyang bato. Hindi katulad ng dinadaanan namin doon sa pagkukupras na talagang batuhan. Ayan. Hindi naman ito kalaliman ang bangin. Ayan. Kung titingnan mo sa camera siya ay pantay lang. Pero ito ay lusungin kung tawagin. Ayan. Ayan na, kinagat na nga ako ng ligha. Ayan guys, papakita ko sa inyo kung papaano siya mamatay sa aking kamay, sa aking daliri. Ayan, oh. Ayan siya, magpapakamatay na siya sa pagkagat. Ayan, oh. Ayan guys, yan ay magpapakamatay sa pagkagat dyan kapag hindi ko yan tatanggalin, kawawa naman. Ayan, kaya siya tatanggalin ko na lang para siya ay hindi mamatay. Ayan. Maglalakad na ulit tayo. At tayo ay dadaan dito sa aming kakilala dini. Mayroon ako dito dinadaan ng kakilala namin. Ito'y shortcut kasi guys, hindi ako dun dumaan sa talagang daanan. Sino-shortcut ko lang ito para malapit kahit siya medyo masukal at mahirap. Kasi doon talaga ang daan dito sa ano, doon sa kalsada talaga ang daan.
Kaso, sumurkat na ako dito. Ayan. Bakit parang wala yung pa-power saw? Anong nangyari sa power saw nila? May nagpa-power saw dito guys nung daan ko. Ayan, siguro nasiraan ang kanilang power saw. Ayan, malapit na ako doon sa nagpa-power saw. Hihingi tayo ng buko. Siguro nga nasiraan kasi mga nangangupo yung mga nagpa-power saw. Ayan, alam niyo ba guys na dito kami nanghingi ng kalumpit noon. Ayan oh, ang daming laglag talaga. Ayan. Napakaraming laglag na kalumpit. Ay, dito tayo dadaan sa tabi, sa gilid ng maisan dahil baka makatapak tayo dito ng tanim. Ayan, medyo makiraw ang ating camera. Tanghali na guys. Darating lang tayo doon, iluluto na. Dahil mahigit ng alas 10. Alas 7 tayo pumunta dito guys. Mahigit ng alas 10. Ilang oras din ako nagmuni-muni doon sa aking pinuntahan. Nakakalibang guys. Parang sa pakiramdam ko, parang minsan ang sarap magsulo sa iyong pupuntahan. Ayan, minsan naman, nakakamiss din yung kaingayan namin kapag kami kumpletong apat. Pero ngayon nakakalungkot, lagi na lang kaming dalawa sa aming mga pinupuntahan. Dahil yung isa nga, sabi ko sa inyo, ay nagtrabaho na. Tapos yung isa nagpaplanong umalis at magtrabaho na rin. Kaya siguro nga ay matitira kaming dalawa lang. Pero magtitiis pa rin kami. Magtsatsaga kami hanggang sa makarating kami sa dulo. Hanggang sa gusto naming marating. Ayan oh. Ang ganda dito guys. Tatandaan nyo ba guys yung video ko noon na binibilhan ng kapatid ko ng puno ng nyog? Ito na yon. Oh. Ito na yung pinapower saw nila. Kaso ay ayan, parang nasiraan sila. Ayan. Kung magpapaalam na guys, magandang magandang tanghali na lang sa inyong lahat.